Departing at Jagna Port, Bohol, daghan kaayong mga kalamay diri mga idol.
Sir, maayong gabi eh.
Before entering the gate, be sure the ticket was signed by the Coast Guard.
Light.
Para di ka magbalik-balik.
Wala. Asa man dapit? Ah, itong atbang. Ah. Asa patatakan nun sa Coast Guard?
Advice lang mga idol, pag mobiyahe gani mo mga idol gikan sa Bohol, ah, dapat mga gabii na or sayo sa buntag kay mao na ilahang kuan biyahe.
Ah. Diretso na ni sir, dito. Salamat. Sir, mabiyahe po. Number one. Ah, sa kilid. Salamat. Sir, thank you. Ah. Eh, salamat.
Finally mga idol, arrived at Cagayan de Oro City. Nilarga di ang barko mga idol around ten P M. Dayon eight hours ang biyahe. Mao na nga naabot ko og six A M. Ang ticket fare di ay sa motor mga idol is one thousand four hundred and one thousand two hundred naman sa passenger.
Dara pa gawa, sir. Ah, na?
And yan lang mga idol. Thank you sa panonood.
Ah. Diretso na, sir.